Heto na nga ang hinihintay ng Lakers kay D'Angelo Russell, umapoy ang kamay, mali nga ng sinubok si Jamal Murray, nakatingin tuloy. Binalibag naman ni KCP si LeBron pero too strong nga Anthony Davis. Sobrang lock-in, pinahiya nga ang two-time MVP sa laban. Pero Jamal Murray to the rescue, ginulat ang LA Lakers. Game 2 ng pinakainaabangang serye ngayong round 1, Los Angeles Lakers looking to end a 9-game winning streak ng Denver Nuggets sa kanila. May pagbabago kaya? Kaya naman start na agad tayo the first quarter kung saan D'Angelo Russell off to a great start, abay 3 straight 3-pointers agad ang naipasok para nga sa Lakers, and then LeBron monster block dito kay Jamal Murray, angas nga pagtapos. Para naman sa Nuggets, si Michael Porter Jr. nanguna with his 5 points already, tapos bully ball pa ni Jamal Murray kay Austin Reaves, dikitan lang ang ating laban. And then bigla na lang napa-timeout dito si Coach Malone matapos nga ng outlet pass ni LeBron kay AD, easy dunk tuloy yan, lamang Lakers 15-9. Tapos maganda pang depensa dito ng Lakers so far, kaya naman nagkaroon sila ng 11 point lead sa umpisa. Pero once again, hindi nga nagpahuli ang home team at si Nikola Jokic ang nanguna, binaba nga sa 5 ang lamang na itong Lakers, kaya naman sila naman ang napa-timeout dito. And then sa last minutes natin, naging back and forth tayo kung saan Jokic ang nanguna sa kanyang team at para naman sa Lakers si Anthony Davis. After the first quarter, 28-24, Lakers 4-point lead. At sa ating second quarter naman, Nuggets defense umayos na dito kaya't nahirapan ng Lakers na umiscore. Pero D'Angelo Russell, another 3-pointer pang sagot nga sa Nuggets, pero ayaw ngang tumigil ng home team sa run na kanilang ginagawa, kaya naman another 3-pointer ang binigay ni D'Lo, tahimik ang crowd. Pero sloppy basketball nga ang ginagawa dito ng Lakers, daming turnovers, kaya naman tinake advantage yan nila Jokic at nakadikit na lang sila dito sa laban. Pero salamat na lang sa takeover mode ni Anthony Davis, abay kinakalabaw lang ang two-time MVP dito, walang nagawa sa kanya. 3-pointer pa ni Prince, timeout ang Nuggets dito. At sa ending minutes natin, Anthony Davis continues to torch Nikola Jokic on the defensive end. Ayaw magbintes, pinapanood na lang siya ni Jokic sa depensa. Tapos si LeBron James, too strong pa sa fast break na ito, binalibag na ni KCP, nashoot pa ang layup and one. And at the half, may 15-point lead ang Lakers after nga ng another 3-pointer ni D'Lo. At sa ating third quarter, abay ayaw paawat ni Anthony Davis at back-to-back and one plays ang ginawa para nga sa LA Lakers, too easy para nga sa kanya. At ganun din naman para kala Jamal Murray, nakakuha nga sila ng back-to-back easy layups. Pero dahil nga sa 3-pointer dito ni Austin Reaves, abay lumobo na sa 20 ang kalamangan ng Lakers, 68-48 with 10 minutes left. At hanggang sa inalis na nga netong Denver Nuggets si Jokic sa pagbabantay kay AD, si Gordon naman ang sumubok pero agaran din siyang iniskoran nito. And of course, hindi nga magpapahuli ang defending NBA champions. Gumawa nga sila ng run at nababa nga nila sa 13 na lang ang kanilang hinahabol. Timeout nga dito biglang Lakers. At hanggang sa tinuloy-tuloy na nga ng home team ang kanilang run dito sa Lakers, nababa nila sa single digit ang Lakers lead. Pero sumagot naman dyan si D'Angelo Russell ng another 3-pointer niya.
Pero sa pagtatapos ng ating third quarter, 10-point game na lang, 79-69. At sa fourth quarter natin, abay intense back and forth game tayo sa first minutes. At hirap na nga dito ang Lakers offense dahil sa magandang depensa na ng NBA champs. Tapos pagbalik pa ng kanilang mga starters, nababa na nga lang nila sa 5 ang kalamangan ng Lakers, another timeout tuloy. At hanggang sa nag-take over mode pa nga itong si Jamal Murray at nababa na lang nila sa 3 ang Lakers lead. Pero buti na lang andyan si LeBron James, clutch back-to-back 3-pointers ang sagot nga sa kanila. At hanggang sa nauwi nga tayo sa grabe, insane, nakakabaliw na palitan nga ng clutch basket from both teams. At talagang ang ayaw magpatalo ng dalawang koponan at sa 3-pointer dito ni Michael Porter Jr. natay na ang laban. Pero D'Angelo Russell clutch layup nagpalamang nga sa Lakers with 1 minute left. At ang matinding palitan nga ng clutch baskets ay nauwi sa game winner step back 2-pointer neto ni Jamal Murray.